Alam mo ba na ang puso ng isang nakatatanda ay pwedeng tumanda ng mas mabilis kaysa sa buong katawan, kahit mukhang malusog siya sa labas? Dito sa Pilipinas, nananatiling pangunahing sanhi ng kamatayan sa mga kalalakihan at kababaihang lampas sa edad na 60 ang mga sakit sa puso. At ang mas nakakatakot, maraming kaso ang dumarating ng tahimik. Walang babala. Naranasan mo na bang bumilis ang tibok ng puso mo ng walang malinaw na dahilan? O yung gigising kang pagod kahit buo ang tulog mo? Maaaring senyales na yan, senyales na humihingi na ng tulong ang puso mo. Pero teka, nanonood ka ba ngayon mula saang lungsod? Manila ba, Davao? Quezon City, Cebu? I-comment mo nga sa baba para malaman natin kung gaano kalayo ang inaabot ng mensaheng to. At habang nandito ka na rin, siguraduhin mong nakasubscribe ka sa channel. Simple lang yan, pero baka yan pa ang maging daan para makatanggap ka ng mga impormasyon na makakapagligtas ng buhay. Ang hindi alam ng karamihan, isa sa pinakamakapangyarihang ehersisyo para sa puso, hindi mo kailangang tumayo o gumalaw ng malaki. Paghinga lang, oh, yung malalim, mabagal at sinasadya. Kapag ang isang nakatatanda ay humihinga ng malalim sa loob ng 5 hanggang 10 minuto kada araw, na-activate ang parasympathetic nervous system. Ito yung tumutulong pabagalin ang tibok ng puso, pababain ang presyon, at bawasan ang pamamaga sa katawan. Pwede mo itong gawin pagkagising, bago matulog, o kapag na-stress ka. Huminga lang sa ilong bilang ng 4, pigil sandali, tapos dahan-dahang ilabas sa bibig. Parang sobrang simple, di ba? Pero may mga pag-aaral na nagpapatunay, nakakatulong ito para maiwasan ang arrhythmia at nagpapaganda ng daloy ng dugo. Kung nasa isang lugar ka na maingay o stressful, tulad ng mga syudad, mas lalong mahalaga ang ganitong klaseng paghinga. Dahil kahit di mo napapansin, ang stress ay unti-unting nagpapaluma sa puso. Kaya habang nanonood ka ngayon, subukan mo na. Pumikit ka, huminga ka ng malalim, at damhin mo kung anong epekto nito sa katawan mo. Habang inaayos ng paghinga ang ritmo sa loob ng katawan, may isa pang mas makapangyarihang paraan para palakasin ang puso. At taliwas sa iniisip ng marami, hindi ito paglalakad. Sa maraming barangay at lungsod dito sa Pilipinas, makikita mong may mga lolo't lola na naglalakad tuwing umaga. Sa parke, sa bangketa, minsan sa loob ng mall. Maganda yan. Pero ang hindi alam ng karamihan, ang mga gumagawa ng light strength exercises ay mas protektado pa ang puso kaysa sa mga naglalakad lang. Habang tumatanda, unti-unting nababawasan ang muscle mass. Dahil dito, humihina ang katawan at kahit simpleng gawain gaya ng pag-akyat ng hagdan o pagbuhat ng groceries ay nagiging mahirap. Napipilitan tuloy ang puso na magtrabaho ng mas mabigat. At kapag araw-araw itong nangyayari, pwedeng humantong sa high blood, labis na pagkapagod, o heart failure. Ngayon, isipin mo, paano kung magsimula ka ng simple at ligtas na resistance training para sa edad mo? Yung gamit lang ang rubber band, magagaan na weights, o kahit ang sariling bigat ng katawan, tulad ng pag-upo't pagtayo mula sa upuan ng kontrolado ang galaw.
Ang mga ganitong paggalaw ay nagpapalakas ng kalamnan at tumutulong sa maayos na paggana ng puso. Mas efficient ang pumping, gumaganda ang sirkulasyon, at mas bumababa ang blood pressure. Ayon sa mga bagong pag-aaral sa mga nakatatandang Asyano, yung mga nag-iihersisyo ng light strength training 3 beses sa isang linggo, mas mababa ang chance na atakihin sa puso, mas bihira ang hilo, at mas mataas ang energy sa pang-araw-araw. At ang maganda rito, hindi mo kailangan ng gym, wala ring mahal na gamit. Kailangan mo lang matutunan ang tamang galaw at gawin ito ng regular. At higit sa lahat, igalang ang limitasyon ng katawan mo. Para sa iba, sapat na ang 10 minuto bawat araw. Hindi mahalaga kung gaano kabigat, ang mahalaga, tuloy-tuloy. Kapag napalakas mo na ang kalamnan at sirkulasyon gamit ang simpleng paggalaw, oras na para pag-isipan naman kung ano ang inilalagay mo sa loob ng katawan mo. Dahil ang kinakain natin, kasing halaga rin ng mga ginagawa natin. Sa mga kusina ng Pilipinas, araw-araw nating kasama ang kanin, isda at gulay. Tradisyonal na pagkain, masustansya sa paningin, pero kahit ganito ang ating diet, marami pa rin sa mga nakatatanda ang tinatamaan ng high blood at atake sa puso. Bakit nga ba? Dahil hindi lang kung ano ang kinakain ang mahalaga, kundi kung paano ito kumikilos sa loob ng katawan, lalo na sa mga ugat at daluyan ng dugo. Ang matibay na puso ay umaasa sa malinis, maluwag, at flexible na mga arterya. Dito pumapasok ang tinatawag na vasodilator na pagkain, yung natural na tumutulong buksan ang mga ugat para gumanda ang daloy ng dugo at bumaba ang panganib ng alta presyon. Isang magandang halimbawa nito, ang remolacha o beetroot. Isa itong ugat na sagana sa natural nitrates. Kapag regular itong iniinom sa juice o kinakain sa salad, pinapagana nito ang produksyon ng nitric oxide, isang molecule na nagpaparelax sa mga ugat para mas madaling dumaloy ang dugo. Pangalawa, bawang. Madalas natin itong gamitin sa adobo, sinigang, ginisa. Pero kung alam mo lang, ang hilaw o bahagyang luto na bawang ay may sulfur compounds na kayang magpababa ng bad cholesterol, magpaayos ng sirkulasyon, at magpababa ng mga silent na inflammation na tahimik na sumisira sa puso. At ang hindi rin dapat kalimutan, ang pure cacao, yung mapait, walang asukal. Dahil sa taglay nitong flavonoids, pinapalakas nito ang endothelial function, ang lining sa loob ng ating mga ugat. Ang resulta? Mas malinis na arteries, mas kaunting bara, mas malayang pagtibok ng puso. Ang maganda rito, hindi mahal ang mga pagkaing to. Hindi rin mahirap hanapin. Makikita mo lang sa palengke, sa bangketa, o minsan sa likod bahay. Ang sikreto, gamitin sila ng madalas, hindi lang paminsan-minsan. Isang pirasong bawang sa umaga, ilang hiwa ng remolacha sa isang linggo, maliit na piraso ng kakao sa hapon, maliit na hakbang, pero malaki ang balik sa tagal at kalidad ng buhay. Pero kahit maayos ang pagkain, may isang bagay na kayang sirain lahat ng effort na yan, kulang na tulog.
Oo, hindi lang ito simpleng pagod. Sa totoo lang, isa ito sa pinakatahimik pero delikadong banta sa kalusugan ng puso. Maraming matatanda ang nagsasabing habang tumatanda sila, lalong nagiging magaan, maikli, o putol-putol ang tulog. Akala ng iba normal lang. Pero ayon sa mga eksperto, ito'y pwedeng magpataas ng tsansa ng heart problems. Sa tulog na malalim, doon nag-aayos ang katawan. Bumabagal ang tibok ng puso, lumalambot ang presyon, at nililinis ang inflammation sa katawan. Doon nakakapagpahinga ng totoo ang puso. Pero kung putol-putol ang tulog, parang laging on guard ang katawan, at yan ang unti-unting nagpapagod sa cardiovascular system. May mga pag-aaral sa Asia na nagsasabing mas mataas ng 3 beses ang posibilidad ng arrhythmia, atake sa puso, o stroke sa mga may chronic insomnia o sleep apnea, even kung maayos naman ang pagkain at may ehersisyo. Hindi dami ng tulog ang sukatan, kundi lalim. Mas mabuti pang 6 na oras na mahimbing kaysa 7 oras na putol-putol. At malaking bagay ang kapaligiran. Madilim na kwarto, tahimik, preskong hangin. Iwasan din ang paggamit ng cellphone o panonood ng TV bago matulog, dahil naaantala nito ang produksyon ng melatonin, ang natural sleep hormone ng katawan. Isang simpleng gawain na malaki ang epekto. Matulog at gumising sa parehong oras araw-araw, kahit weekend. Nakakatulong ito para maging ayos ang circadian rhythm mo, ang natural body clock na may direktang epekto sa metabolismo, mood, at syempre puso. Kapag nagpapahinga ang katawan, nakakahinga rin ang puso. At kung pagsasamahin natin ang malalim na paghinga, malakas na kalamnan, tamang pagkain, at maayos na tulog, nabubuo ang apat na haligi ng isang pusong malusog at matatag. Kung nakatulong sa'yo ang video na to, paki-like, i-share sa mga mahal mo sa buhay, at mag-comment ka sa ibaba. Baka yung simpleng interaction mo ang makapagdala ng mensaheng ito sa iba pang mga lolo at lola na kailangang makarinig nito. At huwag kalimutan, i-check kung nakasubscribe ka na. Maliit na bagay pero malaking tulong. Ang pag-aalaga sa puso ay pag-aalaga rin sa natitirang panahon na meron tayo. At ikaw, karapat-dapat kang mabuhay ng mas mahaba, may lakas, at may kapayapaan.